Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan na po ang ating mga Chihuahua puppies po. Ayan, malalaki na po. Ayan po. Malalaki na sila, naglalaro na po. Tapang-tapangan yung maitim. Ayan din po ang mga kapatid. Ayan po ang ating mga Chihuahua puppies. Napaka-healthy po nila. Ayan. Ayan po ang ating mga Chihuahua. Ito yung <laughs> isang anak na PWD, yung isa niyang paa po. May diferensya, para siyang pilay. Ayan po ang ating mga Chihuahua puppies. Ayan, malalaki na at malapit na po silang ma-dispose. Ayan naman po ang ating mga American Bully puppies po. Ang mas malaki sila kasi mas malaking aso ang mga to po. Hindi katulad ng mga Chihuahua, mga maliliit talagang Chihuahua. Ito po talaga ay malalaki. Ito po ang ating mga American Bully puppies. Ayan. Ang cute, ang lalaki, ang tataba, at ang healthy. Tignan niyo po yung mga kamay, ang lalaki. Yan po ang ating mga American Bully. Ayan, malapit na rin po silang ma-dispose. Ayan po, actually na-order na po lahat ang mga yan. Ayan po ang ating mga American Bully.
Lonely.
Ayan, sad yung isa. <laughs> Pero kung titignan nyo po, ang cute po nila. Ayan, naglalaro pa yung magkapatid. Ayan po. Ang paborito po nilang kainin po, itong mga asong ganito ay yun pong liver po, liver. Yun ang gustong-gusto nila. Ilalaga mo lang at ipapakain mo po sa kanila. Ayan po ang ating mga aso. Andyan po ang ating Chihuahua puppies at ang ating pong American Bully. Ayan po.